Matapos ang mahigit 10 taon mula nang maghiwalay, si Rosa Maisantos, 47 anyos, ay naninirahan ng mag-isa sa isang payak na apartment sa bayan ng Lipa, Batangas, isang lugar kung saan kilala ang bawat isa, kahit sa pamamagitan lang ng chismis. Ang botika kung saan siya nagtatrabaho ay nasa puso ng bayan, malapit sa palengke na puno ng mga nagtitinda ng prutas, gulay at kung ano-ano pa. Pagkatapos ng kanyang shift, madalas siyang naglalakad pauwi, nakasuot ng simpleng damit na may disenyong nagmumukhang formal, sapatos na may mababang takong, at may mahinang makeup. Habang nakasusot ng earphones na para bang nakatakas siya sa katahimikan ng kanyang tahanan. Matagal nang may bago ng buhay ang kanyang dating asawa, habang ang anak naman niya ay nagtatrabaho sa Czech Republic. Paminsan-minsan ay tumatawag ang anak o nagpapadala ng mensahe sa messenger apps, ngunit madalas ay tahimik lang ang bahay ni Rosa, hindi niya ipinapakita ang lungkot na nararamdaman sa gabi. Lagi siyang maayos sa pananamit na may mga damit na hindi nakakaakit pero sapat upang ipakita ang kanyang hubog ng katawan. Sinabi ng mga customer sa botika na mukha kang may buhay, hindi ka pwedeng mag-isa, pero hindi nila alam ang bigat ng kanyang mga gabi. Isang araw, naipit niya ang kanyang likod nang abutin ang isang kahon ng mga gamot sa pinakamataas na estante sa botika. May narinig siyang click at bigla siyang nagdusa ng matinding sakit na halos hindi siya makahinga. Kinailangan niyang mag-leave sa trabaho ng ilang araw. Sa bahay, pinahid niya ang sarili ng mga pampainit na kremang nabibili sa botika habang nagmumura sa kanyang edad. Sa ikatlong araw, may kumatok sa pintuan. Si Aling Maring, ang kapitbahay niya sa ikatlong palapag, isang babaeng mas matanda ng ilang taon, puno ng enerhiya at laging may balitang dala, ang nakatayo sa pintuan. "Rosa, ang sakit ng likod mo, di ba? 3 araw ka nang di pumapasok sa botika. Heto, may gawa akong sabaw para sa'yo. At may kilala akong lalaki dito sa barangay, si Mang Tony, dati siyang masseur sa isang spa sa Tagaytay, ngayon ay tumatanggap na lang ng mga kliyente sa bahay. Sabi ng mga nanay dito, ang galing ng kamay niya, parang magic." Napangiti si Rosa, medyo nagduda. "Maring, gusto mo ba akong ipapahilot sa isang lalaki? Di ba, parang awkward yung idea? Hindi yan para maghubad ka, para gumaling ka. Kultura siya, malinis, at balo pa nga, parang ikaw. Ang ganda ng bahay niya at alam niya kung saan pipindutin para mawala ang sakit. Yung likod ko, gumaling sa dalawang session lang." Binigyan siya ni Aling Maring ng numero ni Mang Tony. Matagal niyang tiningnan ito sa kanyang telepono, para bang isang estudyante na nangangapa kung tatawag ba o hindi. Sa gabi, naglakas loob siyang tumawag, "Hello." Isang malalim, mapayapa at may kilalang tinig ang sumagot, "Magandang gabi po. Si Rosa ito, kapitbahay ni Aling Maring sa ikatlong palapag. Sabi niya, magaling daw po kayo sa masahe. Nasugatan po kasi ang likod ko at matindi ang sakit. Box ako bukas ng 3:00 ng hapon."
Ipadala ko ang address sa Edis, magdala lang ng maluwag na damit o robe, para komportable ka. Hindi siya tinanong ng mga nakakairita o sobrang galante, nakapag-relax siya agad. Kinabukasan, pinili ni Rosa ang mahabang navy blue na palda at simpleng puting blouse na may maliit na kwelyo. Inayos niya ang buhok sa mababang bon, nag-spray ng kaunting pabango na may halong vanilya, para sa sarili niya, o baka para sa iba. Ang bahay ni Mang Tony ay nasa dulo ng barangay, isang simpleng apartment sa isang tipikal na building ng Lipa. May malinis na sign ng masahe sa pintuan. Nang kumatok siya, bumukas ito agad at isang matangkad na lalaki ang sumalubong, mga 50 taong gulang, may kulay abo sa mga buhok sa gilid, at may tuwid na tindig na parang sundalo. "Rosa, pasok ka," sabi niya ng mahinahon. Pumasok siya sa isang kwarto na may amoy ng eucalyptus at langis. Malinis ang paligid, may mga anatomy chart sa pader, at isang massage table na may puting kumot sa sulok. "Maghubad ka hanggang panloob at ilagay mo ang robe sa tabi. Lalabas muna ako." Naiwang mag-isa, tumibok ang puso ni Rosa, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa kakaibang damdamin na hindi niya naaalala mula noon. Pagbalik ni Mang Tony, mainit ang langis sa kanyang mga kamay. Mabilis at tiyak ang galaw niya, dahan-dahang hinaplos ang likod ni Rosa, hinahanap ang saktong punto ng sakit. "Dito ba?" tanong niya. "Halos sumigaw ako doon," sagot ni Rosa. Ngumiti si Mang Tony ng bahagya. Saktong tama. Nakahiga si Rosa sa tiyan, ang manipis na tela ng robe ay halos hindi dumadampi sa balat. Ang mga kamay ni Mang Tony ay matatag pero may banayad na lambing sa bawat galaw. Lumapit siya sa dibdib ni Rosa, pero hindi hinawakan, pero kahit ganoon, ang bawat haplos ay parang nagpasigla ng isang lihim na apoy. Baka dahil sa init ng langis, o dahil sa matagal na siyang walang ganitong haplos. "Matagal ka nang nag-iisa?" tanong ni Mang Tony, habang marahang hinahaplos ang kanyang likod. "Mahigit 10 taon," sagot ni Rosa. Tahimik muna, saka sinabi ni Mang Tony, "Marami ang pumupunta sa akin para lang magmasahe, pero umaalis sila na may dalang higit pa. May iba na nakakaramdam ng ginhawa, may iba na nakakaramdam ng kapayapaan, at may iba na parang napansin sila muli." Habang nagsasalita siya, unti-unting nawawala ang sakit ni Rosa, pati na rin ang kanyang panangga sa mundo. "Baka kailangan mo pang dalawang session," mungkahi ni Mang Tony. "Tilse." "Sige po," mahina niyang tugon. Pag-alis niya, tinulungan siya ni Mang Tony magsuot ng coat at scarf. Dumampi ang mga daliri nito sa liig ni Rosa, na ikinilabutan siya. Tumingin siya sa lalaki, ang tingin niya ay matagal nang nagkukubli ng lihim. "Hanggang bukas," bati ni Mang Tony. Tumango si Rosa. Sa gabi, hindi siya makatulog. Ang sakit ay nawala, pero ang init at haplos ng mga kamay ni Mang Tony ay nananatili sa isip niya, isang apoy na hindi niya lubos maipaliwanag.
Kinabukasan, nagising si Rosa ng maaga, ramdam ang kakaibang ginhawa sa kanyang likod. Hindi na halos sumasakit, ngunit may tila kumikirot na damdamin sa kanyang puso. Hindi niya maiwasang balikan sa isip ang haplos at tingi ni Mang Tony, isang halo ng init at pag-aalinlangan na nagmulat sa kanya sa isang bagong mundo. Pumili siya ng maluwag ngunit eleganteng damit, isang mahaba, burgundy na bestida na may tali sa baywang, na maingat nitong tinakpan ang bawat kurba, ngunit sa bawat galaw ay napapansin ang lambot ng tela sa kanyang balat. Ang buhok niya ay nakalugay sa malalambot na alon habang nilalagyan niya ng kaunting pampatingkad sa mga mata, kahit hindi niya maintindihan kung bakit. Pagdating niya sa pintuan ni Mang Tony, binuksan ito agad ng lalaki. Nakasuot siya ng simpleng polo na kulay abo, may bahagyang gusot sa buhok, at ang mga matang mapayapa, ngunit tila mailihim na hinahawakan. Napansin ni Rosa na bahagyang tumigil ang tingin nito sa kanya, parang may tinatanaw na bago sa kanyang anyo. "Magandang umaga, Rosa. Mukhang may bago kang aura," wika ni Mang Tony, habang hinihintay siyang pumasok. Pumasok siya sa kwarto na muli puno ng amoy ng eucalyptus, ngunit ngayon ay may kasamang mabagal at malamyos na jazz na nagmumula sa maliit na speaker sa sulok. Sa ibabaw ng massage table ay nakalatag ang malinis na puting robe, na tila naghihintay rin sa kanya. "Kamusta ang tulog mo?" Tanong ni Mang Tony habang itinuturo ang upuang may nakasalansan na malinis na robe, mas maganda kaysa dati. "Salamat," sagot ni Rosa, na bahagyang nanginig sa pag-upo. "Ngayon ay titignan natin ang bahagi ng katawan mo na madalas na may dalang stress, ang mga balikat at liig," paliwanag niya na may kasamang banayad ng ngiti. Pumasok si Rosa sa likod ng tabing upang magpalit. Nang lumabas siya, nakasuot siya ng puting robe na bahagyang dumampi sa kanyang balat, at ang malamig na simoy ng hangin ay nagdulot ng kiliti sa kanyang balat. Si Mang Tony ay lumapit at tinulungan siyang humiga sa gilid, habang ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang dumampi sa liig ni Rosa, marahang nilalambing ang bawat kalamnan. "Napakaayos ng balat mo," biglang bungad ng lalaki habang pinapadama ang kanyang mga daliri sa liig. Napikit si Rosa, at sa loob ng kanyang isipan, naglaro ang mga tanong at damdamin. Bakit ba siya nagiging mahina sa ganitong mga haplos? Bakit tila nagigising ang isang bahagi ng kanyang pagkatao na matagal nang natulog? Sa bawat galaw ni Mang Tony, ang masahe ay nagiging isang sayaw ng mga kamay sa ibabaw ng kanyang katawan. Minsan ay dahan-dahang hinawakan nito ang gilid ng kanyang hita, na para bang sinusubukang intindihin ang bawat bahagi ng kanyang kaluluwa sa halip na katawan lang. Laging sinasabi ng mga tao na matatag sila. Pero madalas ang katawan nila ay nagdadala ng mga kwento ng sakit at pangungulila, bulong ni Mang Tony. Halos marinig lang ni Rosa ang kanyang mga salita. Hindi niya sinasagot, ngunit sa puso niya, naramdaman niyang totoo iyon. Nang matapos ang sesyon, tinulungan siya ni Mang Tony magsuot ng kanyang scarf at jacket.
Sa isang sandali, ang kanilang mga mata ay nagtagpo, isang tagpo ng katahimikan, ngunit puno ng emosyon. "Hanggang sa muli, Rosa," mahinang bati ni Mang Tony. Umalis si Rosa na may bahagyang pag-ikot ng ulo. Ang puso niya ay parang sumasayaw sa ritmo ng musika sa loob ng bahay. Pagbalik niya sa kanyang apartment, dali-dali siyang nagbihis ng mas magaan na bestida, isang mapulang long dress na may malambot na tela at may tali sa baywang, na nagbigay diin sa kanyang hugis, ngunit hindi masyadong mapang-akit. Ni hindi niya maintindihan kung bakit naging importante ito. Baka para lang siya makumbinsi na buhay pa siya, na may pag-asa pa sa pag-ibig. Ngunit habang naghahanda siya para sa isa pang sesyon, isang kakaibang takot ang sumagi sa kanyang isipan. Hindi ba siya naglalakad sa isang landas na hindi na niya kayang balikan? At ano ba talaga ang layunin ni Mang Tony? Isang masahe lang ba ang kailangan niya, o may mas malalim pa? Sa dilim ng gabi, habang nakaupo siya sa bintana, nakikita ang mga ilaw ng bayan ng Lipa, napaisip siya, ano ba talaga ang naghihintay sa akin bukas? Isang lihim ba ang mabubunyag? O isa pang sugat na kailangang pagalingin? Ang sagot ay nakatago pa sa mga kamay ni Mang Tony, at sa puso ni Rosa, at sa likod ng kanilang pagtitipon, may isang anino na tahimik na sumusubaybay. Sa sumunod na hapon, muling naglakad si Rosa papunta sa bahay ni Mang Tony. Mas magaan ang bawat hakbang niya, pero may kakaibang kaba na bumabalot sa dibdib niya. Ang kanyang mahaba at malasutlang burgundy na palda ay bahagyang sumasabay sa hangin, habang ang puting blusang may maliliit na buttons ay nagpapakita ng galang at konting lambing. Ang buhok niya ay nakaayos sa maluwag na kulot na tila nag-anyaya ng bagong simula. Sa kanyang mga daliri, naglaro ang manipis na kwintas na regalo ng kanyang anak, isang paalala na kahit malayo siya, hindi siya nag-iisa. Pagkarating sa pintuan, binuksan ito ni Mang Tony ng walang kaunting pagkaantala. Nakasuot siya ng simpleng polo at maong, na tila bagamat di formal ay nagdadala ng tiwala at ginhawa. Ang kanyang mga mata, na dati mapayapa, ngayon ay may bahagyang pait at lalim ng damdamin. "Pasok ka, Rosa," mahinang paanyaya niya. Pumasok si Rosa sa kwarto na may mga bagong ilaw na nagbibigay ng mainit na ambience. Ang musika ay mas malambing ngayon, isang jazz na may malalim na ritmo na nagpapasigla ng damdamin. Ang massage table ay nakalatag ng malinis na puting kumot, tila naghahanda sa isa pang kwento ng pagkakabuklod. Sa pagsuot ni Rosa ng robe, na ngayon ay mas maluwag at bahagyang bumabalot sa kanyang katawan, napansin niya ang bawat galaw na tila isang sayaw. Nang humiga siya, dahan-dahang nilahad ni Mang Tony ang mga kamay niya sa liig, balikat, at pabalik sa kanyang likod.
Ang bawat haplos ay may dalang lambing, ngunit may kasamang respeto, isang balanse ng propesyonalismo at damdamin. "Alam mo, Rosa," bulong niya habang hinahaplos ang mga kalamnan, "minsan, ang mga tao ay nagtatago sa likod ng kanilang mga sugat. Pero minsan, kailangan lang nila ng isang tao na magbigay pansin sa kanila." Napangiti si Rosa at para bang naibsan ang bigat ng mga taon ng pag-iisa. Habang nagpapatuloy ang masahe, napansin ni Mang Tony ang mga bahagyang pag-ikot ng katawan ni Rosa na nagpapahiwatig ng unti-unting pagtitiwala. Minsan, ang kanyang kamay ay dahan-dahang humaplos sa gilid ng hita na nagdudulot ng kakaibang init sa loob ni Rosa. Hindi ito nakakasagasa sa propesyonalismo, ngunit nagdudulot ng isang lihim na koneksyon sa pagitan nila. "Ang balat mo'y parang nagkukwento," mahina niyang sabi. "Sinasabi nito kung kailan ka masaya, kailan ka nasasaktan." Napabuntong hininga si Rosa, at sa kanyang puso ay may halong takot at pag-asa. Ang kanyang mga mata ay bahagyang namumugto, ngunit hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagkapukaw. Nang matapos ang sesyon, tinulungan siya ni Mang Tony magsuot ng scarf at jacket. Sa isang sandali, nahawakan ng kanilang mga kamay ang isa't isa, at ang mundo sa paligid ay tila huminto. Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, puno ng hindi maipaliwanag na damdamin. "Hanggang sa muli, Rosa," malumanay na bati ni Mang Tony. Ngunit bago pa man makalabas si Rosa, may narinig silang malakas na kalabog mula sa labas ng bahay. Nagtaka silang pareho. Si Mang Tony ay tumayo at mabilis na lumabas upang tingnan. Sa labas, may isang matandang lalaki na tila nahulog sa hagdanan. Napansin ni Rosa na may mga malalim na sugat ito sa kamay at tuhod. "Anong nangyayari dito?" tanong ni Rosa, nag-aalala. "Parang may nangyaring hindi maganda," sagot ni Mang Tony habang inaabot ang kanyang mga daliri upang tumulong. Habang tinutulungan nila ang matanda pumasok, biglang nagring ang telepono ni Mang Tony. Nang sagutin niya, napansin ni Rosa ang biglaang pagbabago sa kanyang mukha. Mula sa kalmadong taglay, naging seryoso at mabigat ang kanyang mga mata. "Rosa, kailangan nating pag-usapan ito," mahina niyang sabi, habang tinatapos ang tawag. Sa puso ni Rosa, may sumiklab na apoy ng pangamba at kuryosidad. Ano na naman ang bagong lihim na haharapin nila? At hanggang saan ba ang lalim ng kanilang ugnayan? Sa dilim ng kwarto, habang nakaupo silang magkatabi, hindi nila alam na may malalalim na buntong hininga ng nakaraan na naghihintay na muling sumulpot. Ang susunod na kabanata ng kanilang kwento ay magsisimula na, puno ng mga tanong at lihim na kailangang tuklasin. Kinabukasan, nagising si Rosa na may bahagyang kirot pa rin sa likod, pero ramdam niya ang kakaibang lakas na nagmumula sa loob. Ang kanyang balat ay mainit-init pa rin mula sa haplos ni Mang Tony, at ang alaala ng kanilang huling pagkikita ay patuloy na sumasayaw sa kanyang isipan. Pumili siya ng puting bestida na may mahabang manggas at malambot na tela, na bahagyang sumasayaw sa hangin sa bawat hakbang.
Nilagyan niya ng simpleng kwintas at maliit na hikaw na perlas, mga palamuti na tila nagsasabing handa siyang harapin ang anumang darating. Habang naglalakad siya patungo sa botika, napansin niyang mas makulay ang paligid ng Lipa ngayong araw. Ang mga tindahan ay puno ng tao, ang mga bata ay naglalaro sa tabi ng kalsada, at ang mga tao ay nagkakamustahan ng may ngiti. Ngunit sa kabila ng kasiyahan sa paligid, may lungkot pa rin sa puso ni Rosa, isang lungkot na hindi niya kayang itago. Pagdating niya sa botika, sinalubong siya ng kanyang mga katrabaho na may mga tanong sa mga mata. "Rosa, ang ganda mo ngayon, may bago ka bang karelasyon?" Biro ni Aling Nena, ang matagal nang kaibigan at kasama sa trabaho. Napangiti si Rosa, ngunit hindi niya sinabi ang buong katotohanan. "Walang bago, Nena. Siguro, mas maganda lang ang pakiramdam ko ngayon." Sa kanyang pag-uwi, muling naglakad siya papunta sa bahay ni Mang Tony. Sa kanyang mga kamay ay dala ang isang maliit na garapon ng pulot mula sa bukid ng kanyang kapatid sa Talisay, at isang bote ng homemade na luya na alak, mga regalong nagpapakita ng pasasalamat at pag-asa. Binuksan ni Mang Tony ang pintuan nang makita siya. "Rosa, ang saya kong makita ka muli," wika niya, may bahagyang ngiti sa labi. Pumasok sila sa kwarto na ngayon ay may malamlam na ilaw at ang musika ay isang malambing na instrumental. Habang nagpapalit si Rosa ng damit, napansin niyang mas maluwag ang robe na ibinigay sa kanya, at ang haplos nito sa kanyang balat ay parang yakap mula sa hangin. Nang humiga siya, dahan-dahang sinimulan ni Mang Tony ang masahe, simula sa leeg hanggang balikat at pababa sa likod. Ang bawat galaw ng kanyang mga kamay ay puno ng pag-iingat at malasakit. Minsan, ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang humaplos sa gilid ng hita ni Rosa, na nagdudulot ng kakaibang init at kiliti sa kanyang katawan. "Alam mo, Rosa," mahina niyang bulong, "hindi lang masahe ang kailangan mo. Kailangan mo rin ng tao na makikinig at makakaintindi." Napangiti si Rosa, at sa mga sandaling iyon, naramdaman nilang pareho ang isang koneksyon na lumalampas pa sa simpleng propesyonalismo. Pagkatapos ng sesyon, tinulungan ni Mang Tony si Rosa na magsuot ng scarf at jacket. Sa kanilang pagtitig, may isang bagay na hindi masabi, ngunit malinaw na naramdaman, isang pangakong hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ngunit bago pa man makalabas si Rosa, may kumatok sa pintuan. Isang batang lalaki ang nakatayo, may dalang isang sobre. "Para po kay Mang Tony," sabi nito, at iniabot ang sobre. Binuksan ni Mang Tony ang sobre at nabasa ang laman nito. Biglang pumuti ang kanyang mukha, at ang kanyang mga kamay ay bahagyang nanginig. "Rosa, may kailangan akong sabihin sa iyo," mahina niyang sabi. Ang lihim na dala ng sobre ay magbabago sa lahat ng kanilang pinagsamahan, at magdadala ng panganib na hindi nila inasahan. Sa labas ng bintana, ang araw ay unti-unting lumulubog, nagdadala ng dilim at misteryo sa kanilang buhay.
Habang nakaupo si Rosa sa malambot na sofa sa loob ng bahay ni Mang Tony, hawak niya ang malamlam na ilaw na nagmumula sa lampara sa tabi. Ang sobre na ibinigay ng batang lalaki ay nakalatag sa mesa, bukas na, ngunit hindi pa niya nabubuksan ang laman nito. Ang kanyang mahabang burgondi na palda ay bahagyang nakatungtong sa sahig, at ang puting blusang may maliliit na buttons ay bahagyang nagbukas sa liig, na nagbibigay ng banayad na alindog na di labis na nakakaakit. Tumingin siya kay Mang Tony, na nakaupo sa tapat niya, ang mga kamay ay nakatupi sa kanyang kandungan, at ang mga mata ay puno ng bigat at pag-aalinlangan. Nakasuot siya ng simpleng itim na polo at maong, na tila handa sa anumang darating. "Rosa, ito ang sulat mula sa sanatorium kung saan dati akong nagtatrabaho," simula ni Mang Tony, ang tinig ay mababa at seryoso. "Inaalok nila akong bumalik bilang lead therapist. Maganda ang alok, malaki ang sweldo, at malapit sa ilog, sa bayan ng Calamba." Napailing si Rosa, ang puso niya ay parang lumundag sa dibdib. "Sana nga, para sa'yo iyon ang tamang pagkakataon," sagot niya, pilit pinipigil ang pag-aalimpuyo ng damdamin, ngunit napapansin ni Mang Tony ang pag-aalboroto sa mga mata ni Rosa. "Alam ko, mahirap ang iwan ka, lalo na sa buhay mo dito," dagdag niya. "At gusto kong dalhin ka kasama ko." Napahinto si Rosa, ang mga salita ay tumagos sa kanyang dibdib. "Dalhin ako? Ngunit paano ang botika mo, ang mga taong umaasa sa iyo?" "Alam kong mahirap ang lahat ng ito," sagot ni Mang Tony, "pero gusto kong simulan muli at gusto kong simulan ito kasama ka." Hindi makapaniwala si Rosa. Isang bahagi niya ay nais sumunod sa pangakong iyon, isang bagong simula sa piling ng isang taong nagmamalasakit. Ngunit ang isa pang bahagi ay natatakot, natatakot na baka mawala ang kanyang mundo, ang kanyang kalayaan, at ang sarili niyang pagkatao. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, biglang tumunog ang telepono ni Mang Tony. Siya ay bumangon, kumuha ng tawag, at nakinig ng tahimik. Nang matapos ang tawag, ang kanyang mukha ay naging seryoso, halos parang may dala-dalang mabigat na balita. "Rosa, may nangyari sa akin kahapon sa daan papunta dito," sabi niya, nilalabanan ang emosyon sa kanyang tinig. "Nasangkot ako sa isang aksidente. Nasira ang kotse ko, nasira ang telepono ko, pero ako ay ligtas." Napatingin si Rosa sa kanya, ang puso ay parang huminto ng sandali. "Bakit hindi mo sinabi agad? Hindi ko gustong alalahanin ka," sagot ni Mang Tony habang nilalambing ang kanyang mga mata. "Pero ngayon, gusto kong malaman mo na nandito ako at hindi mawawala." Tumayo si Rosa, lumapit, at niyakap siya ng mahigpit, parang pinipilit hawakan ang hangin na matagal nang nawala sa kanyang buhay. "Kung mawawala ka muli, hindi ko alam kung paano ako babangon," bulong niya sa kanyang tainga. Ngumiti si Mang Tony, may halong lungkot at pag-asa. "Hindi na kita iiwan, Rosa." Ngunit sa labas ng kanilang kwarto, may isang anino na tahimik na nagmamasid, may dalang lihim na maaaring magwasak sa kanilang bagong simula, at sa likod ng pinto, isang sulat ang nakatago. Isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanilang inaakalang totoo. Ang kanilang kwento ay hindi pa tapos.
Ito ay nagsisimula pa lamang.